So magandang gabi mga kapigmate. So may resulta na agad dun sa uh, ine-experiment natin yung sa pagpapakain ng mga bagong anak. So dalawa pa lang yung nanganganak natin, uh, pero nakuha na agad natin yung resulta na kailangan nating malaman. Yung kasi 'di ba sinabi ko may unang anak natin. So ito, unang anak natin. So hindi natin siya pinakain ng bale umabot ng twenty-four oras, so hindi natin siya pinakain. So yung mga piglet niya walang nagtae, so magaganda. So walang nagtae sa kanila. So ito naman, um, pagkaanak nito, nung oras ng kainan nila hapon, nagpakain tayo ng one fourth kilo lang. Pero so sa one fourth kilo, so may mga nagtae na agad. So ayan, ang lambot na ng tae nila, di ba? So ayan. Ayan ang ano nila. So ayan. So may tae na agad na malambot. So marami na. So meron pa dito. So punta pa natin dito sa kabila. So yan ang resulta. So dalawa pa lang yung nanganganak natin, kuha na agad natin resulta. So tingin ko dun sa test three natin, yung papakainin agad natin yung inahin natin ng tamang dami ng pakain nila ay hindi na natin gagawin. So sa pangalawa pa lang, nakita ko na yung sa pangalawang inahin pa lang mga kapigmita, nakita ko na yung resulta ng uh, ine-experiment ko na paano maiwasan na wag magtae yung piglet sa unang ano mga limang araw ganun. So ito first day pa lang o oras pa lang mga kapigmate, kasi natapos siya, natapos silang mga anak ay itong isa, itong isa bali. So bali itong isa pa two days niya simula ng nanganak. So kaninang umaga lang tayo nagpakain sa kanya, tapos bali pa unang ano isang araw pa lang tayo nagpapakain sa kanya, pero two days na siyang nanganak. So ito namang isa, kaanak lang kaninang umaga, mga tang ano yan, hapon yun mga kapigmate. Tapos nung pagdating ng gabi, ah, mga ay pagdating ng gabi, pagdating ng hapon mga three thirty, ah, nagpinakain agad natin to one fourth kilo. So one fourth kilo. So may yung resulta niya ito. Ah. So malalambot agad yung dumi ng mga biik natin. So dito wala tayong heater ngayon nilagay. Hindi tayo naglagay ng heater o kahit anong painit sa biik natin kasi uh, maghapong mainit naman. Mainit ang panahon ngayon sa mga pigmate, hindi natin kailangan ng ano. So sa harang, uh, magkabilang dulo lang yung harang ko. Yun. Doon saka dito. So itong mga biik dito hindi naman nagtatae o walang nagtae sa kanya, walang lumambot ang tae. Di, pero dito sa mga to meron. Ayan, kita na agad natin.
Pagpasensya, pagpasensya nyo ng camera ko, malabo. Ayan. So, bukas sa pagpapakain natin mga kapigmate, ah, hindi na natin ito papakainin. So, <laughs> maghihintay na. Siguro hapon na natin ito bibigyan ng pagkain. Titignan, ah, ganito na lang pala mga kapigmate. Ah, umaga, hindi ko siya papakainin. Tapos tanghali, titignan ko na lang yung dumi ng mga piglet kung titigas to bukas. Pero tapos na ako dito mga kapigmate mag-inject ng antibiotic. Ah, Tenalin L A ang in-inject ko. Ah, bali seventeen milliliters. Kasi nasa six, uh, one sixty kilos siya to ano, ganyan. So seventeen milliliters lang in-inject ko. Tapos sa mga piglet, wala pa. Ayan. So yung mga piglet niya naman, malalakas naman. So kahit maliliit sila mga kapigmate, malalakas sila. So walang tabingi yung lakad, walang nangihina, lahat malalakas. So yan yung data natin. So nagharutan na sila kanina. Yung, yung oras lang ang pagitan ng nanganak saka itong mga day two na mga biik. So two, four, six, so nawawala yung isa, yun yung isa oh. So yun oh. Ito yung isa. Yan. Tapos ito yung mga bagong anak ko. Hmm. So check natin bukas kung, kung mawawala yung pagtatay nila. Ano, ah, may taytay na sa katawan. So mabilis talagang dumami ang katawan ng piglet pag may nagtae sa kanila. Ito, sobrang lambot nito. Hmm. Kaya, sobrang lambot niyan. Ayan. Hmm. Hmm. So, umiinom ng, umi-, uminom ng tubig na yung inahin. So, hindi, sa ganyan mga pigmate, hindi tayo nagpapawala ng tubig. Ah. Unlimited po ng tubig yan sa bagong anak. Ano, ano, ito ang binabantay ko mga pigmate. Yan. Yan, pag nakatayo yung inahin mga pigmate, pag masdan nyo yung mga piglet, nasa ilalim, diba? Sa first hanggang second day lang naman yan mga kapigmate. Na nandiyan sila sa ilalim. Pag nakalipas ang first, second day, ah, hindi na sila dyan tatambay sa ilalim mga pigmate. Once, yan, kagaya na naipit o napakan. O, yun. Tingnan nyo, yan, higa yung inahin. Yan ang titingnan nyo dyan, kaya natin binabantayan yan. O, tingnan nyo, no, yun. Hop. O, muntik na, diba? So, kaya binabantayan ko ng unang araw, binabantayan ko. Pero pag tingin ko, pangalawang araw ay hindi pa malakas yung inahin, ah, hindi ko pa rin iniiwanan yan. Pero kung alam ko naman malakas yung inahin, tapos yung mga biik magagaling na umilag, so iniiwanan na natin yan.
Ayan. So, bali time check tayo, eleven fifty. So, almost twelve na mga kapigmate. So, ayan. So, hindi pa sila masyadong marunong umilag. Ayan. Ayan, hinahayaan ko lang sila. So, pag ganito nakatambay ako dito mga kapigmate, ah, hindi ko, kunwari may nakatambay sa ilalim, hindi ko inaalis. Hinihintay ko lang yung inahin na makiramdam na pag may nadaganan siya. Kasi pag ganyan mga kapigmate, ang tipan na dyan kung may nadaganan, pag tinanggal mo yun, hindi naman mamamatay agad yun. So, kung kaya, kaya mo may survive yun o makaligtas pa yun. Kaya ganyan lang. Ang inaano ko lang sa mga biik, ah, dinadala ko lang sila. Pag nadala sila, matatakot na silang tumambay doon sa ilalim ng inahin. Ayan. Mga to. So, ayan. Ayan o. Ah, ito ba yung nagtatae? Hindi pala yan. So, may nagtatae yun. So, hindi nagtatae yan. So, ayan, malambot ang dumi. So, so ngayon mga pigmate, ah, sana alam, <laughs> ano, sana mapanood nyo to at malaman nyo rin na hanggat maaari wag mo na pakainin. So hindi, pag hindi nyo naman pinakain ang, ang inahin mga kapigmate ng twenty-four oras, okay lang naman kasi dito naranasan ko twenty-four oras ko tong hindi pinakain tong si Gigi, ay okay naman siya, wala namang problema. So yung sa mga biik, lalo na sa biik mga pigmate, wala akong nakikitang problema sa mga biik. Tapos so malalakas sila, laging tulog, tapos ang lalaki pa ng katawan mga kapigmate. Pero nung inanak yan mga kapigmate, ganito lang din kalalaki. Yan, ganyan lang din kalalaki. Okay, no? Mm. Mga ah, mm. Mga busog na busog. Sa ganyan mga pigmate, ang mga piglet pag natutulog, pag masarap ang tulog nila, kahit anong gawin nyo, tulog pa rin yan. Yan ito, mababaw pang gising nila, kadedede lang pala. Yan. So dito sa mga to mga kapigmate, pag, uh, pagmamasdan nyo naman dito sa side ng mga to, so linis ang kanilang plastic matting. So wala man lang na medyo lumambot yung dumi sa kanila. So dito naman sa isa, talagang ano pa lang, ilang oras pa lang nakala-, nakakalipas. Madumi talaga. Ah, ay may nagtae talaga. So siguro mga nagtae dyan, mga tatlo or apat. So sa ganyan, madali natin maagapan yan. Huwag lang natin pakainin muna inahin natin.
Gaganda ng balahibo. Kaya lang, aliliit. Tingnan nyo kamay ko. Tingnan nyo ha. So, ganyan lang siya kaliit. Napakaliit, diba? Pero mga kapigmate, napakabilis lang palakihin yan. Napakabilis palakihin ng mga piglet sa labas ng inahin. Yan to mga kapigmate, yung mga mahilig matulog sa gilid ng inahin na yan. So, hahayaan ko lang yan dyan. Hinahayaan ko lang. Once na may umiyak dyan, saka na ako kikilos. Hinihintay ko lang sila maipit para madala. Yan lang. Basta nandito lang ako. <laughs> Pero pag wala ako mga pigmate, pag naipit yan, paktay yan. Pero pag nandito tayo, kahit madag-anan pa yan, pumunta pa yan sa ilalim ng tiyan ng inahin mga kapigmate. Pag naipit, once na maipit, maagapan natin, makukuha agad natin. Kasi pag nakuha naman natin yan, hindi yan mamamatay. So ito, nagsisimula ng magsugat ang tuhod niya. Yan mga pigmate, yung sugat sa tuhod niyang yan, um, yan po ay dahil sa pag-aagawan sa dede. Sa ganyan naman, ah, dapat tayo lagi may Combinex. Nasa Combinex ko? Hindi ko makita. So mag-spray lang tayo ng Combinex doon sa may nasugatan agad na sa tuhod. So hindi ko makita yung Combinex ko kung saan ko nailagay. Ah, ito pala. So ito. So pakita ko lang sa inyo. Pasensya na kayo sa camera ko ha. So pag may ganyang piglet na may sugat na agad sa tuhod, um, sprayan nyo na agad. <clears throat> Sprayan nyo na agad yung tuhod niya. Mm. Yan. Pag na-spray nyo na yung tuhod niya, at least, ano niya, maiwasan nyo dyan yung mga kapigmate yung magkaroon ng arthritis yung biik. Kasi sugat yon, tapos yung kulungan nila, hindi naman, kahit linisan natin ng linisan yan, hindi naman natin masasabing mawawala yung bakterya niyan. May bakterya pa rin yan, papasok sa mga buto-buto na magiging sanhi ng arthritis nila. Yung arthritis, yung arthritis mga kapigmate, yung po yung mga sakasukasuhan ng piglet na nagbubukol-bukol, tapos napipilay sila, hindi makalakad ng ayos. Yung siko nila, yung tuhod nila, uh, bumubukol. Yun po ang arthritis mga kapigmate. Nakukuha yun sa mga bakterya na pumapasok sa mga pinagsugatan, pinagputulan ng buntot, sa pusod, sa sugat sa tuhod. Yun, doon po nakukuha nila, doon pumapasok yung mga bakterya. So, yan. So, Uh, pipigilan natin yung mga pigmate, yung dumi nilang yan. So update ko kayo bukas. Ang gagawin lang natin dyan mga kapigmate, wala tayong gagawing iba. Wala tayong i-inject sa mga piglet mga kapigmate. Wag na wag kayo mag-i-inject ng kahit ano sa mga piglet ha. Ang gagawin lang natin dyan, yun na nga, yung hindi muna natin papakainin bukas, yung ating inahin. Tubig lang. Yan. Okay na. So, tulog na mga kapigmate. O, ito mga buting itong mga to. Mga tulog na tulog. Yan.